Kumusta at isang magandang araw na naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, ricklorns TV. At tara po't samahan nyo na akong panoorin itong isa na namang panibago kong video at kaalaman ay bahagi sa inyo. Dito po sa video na to ay pag-usapan po natin yung tungkol sa manifold gauge. Alam nyo mga boss, itong manifold gauge ay isa sa pinakamagandang gamit or pinakamahalagang gamit kapag ka gumawa po tayo ng air conditioning system. So dito po ay tuturo ko sa inyo isa-isa kung paano yung gamit at paano basahin at malaman natin kung anong problema sa air conditioning system na ginawa natin. So yan po, standby lang kayo at sabay-sabay natin panoorin tong video na to hanggang dulo. Pero bago yan mga boss, isa munang pagbati mula sa aking puso. Ayan po, Merry Christmas po in advance sa inyong lahat. Ayan po, wala po tayong actual na manifold gauge pero ang ginawa ko na lang ay nag-drawing ako at dito ko na sa inyo isa-isahin ituturo kung paano gamitin at paano yung basahin ang manifold gauge. So ayan na po ating makikita, ito na po yung ginawa ko at ayan na po yung kabuuan. Una ay alamin po muna natin yung mga nakikita natin sa ating manifold gauge. So ayan, makikita po natin dito ay mayroon niyang tatlong hose. Ayan po, makikita po natin mayroon niyang asul, dilaw at yung pula. At ngayon po ay alamin natin yung gamit ng mga hose na yan. So itong asul, ayan, ito po yung low pressure hose. Then itong dilaw, ito po yung charging hose. Tapos itong pula, yan po yung high pressure hose. Then dito sa dulo niyan, mayroon niyang mga fittings at adapter. Ito namang sa asol ay ito yung sa suction at doon natin yung ikabit sa suction charging port. So ayan, tapos itong sa dilaw, dalawa po ang gamit nito. Kapag po nag-vacuum tayo ay kakabit po natin yan sa fittings ng vacuum pump. Then kapag po nag-charge tayo ng freon or nagkarga tayo ng freon, ay doon natin ikakabit yan sa fittings naman ng tangki ng freon. Tapos itong sa high side pressure hose, doon lang po natin ikakabit yan sa high side or discharge charging port. Saan po yung gamit ng tatlo nating mga hose? Magkakaiba po sila. Kaya po magkakaiba yung kulay niyan. Then ito naman po yung ating handle ng ating manifold gauge. So ito yung sa low side, tapos ito yung sa high side. Then sa 134A mayroon tayong makikita dyang sight glass. Yung iba naman ay wala na. Pero dito ayan, pinakita ko lang sa inyo. Ito po yung ating indicator at dito natin makikita yung freon na papasok papunta dito sa ating dalawang manifold gauge. So yan, at ito naman po yung ating dalawang gauge. Ito yung asol, ay ito po yung low. Din itong pula, ito po yung high. Tapos ito yung hook kung saan isasabit natin yan kung saan tayo malapit gumawa.
Saan po yung mga nakikita natin sa buong manifold gauge. Ngayon po atin pong alamin kung paano natin basahin yung ating dalawang gauge. Kapag po nag-check tayo ng freon level, isalpak natin tong ating suction adapter sa suction charging port at isalpak po natin yung ating adapter ng high side charging port doon sa discharge charging port. So yan, ngayon, itong gauge, dito tayo magbase. Pwede tayong bumase dito sa low side at pwede rin tayong bumase dito sa ating high side. So dapat dito sa suction, kapag okay yung freon, dapat pumalo yung ating pointers dito sa 70 or 75 PSI. So kapag kaganyan ang reading, ibig mong sabihin okay yung ating freon. Tapos ito naman pong sa high side, kapag pumalo yan ng 150 dito sa ating high side manifold gauge at yung pointers, ibig sabihin okay yung ating freon. Kapag po dito lang sa 100 or mga 80 PSI, ibig sabihin ay kulang yung ating freon. Ganon din dito sa ating low side manifold gauge. Kapag ka 40 or 50 lang, ibig sabihin kulang yung ating freon. So ganon malaman kung kulang yung freon sa ating manifold gauge. Ngayon naman po, kapag ka nag-check naman po tayo ng compressor performance, halimbawa gumana na yung ating compressor, pag chinek natin, pwede rin tayong bumase dito sa low side at pwede tayong bumase sa high side. Dito sa low side, kapag ka okay yung bomba ng compressor, babase tayo dito sa suction. So dapat aabot siya ng 30 or 25 PSI kapag gumana na yung AC compressor. Kapag ganyan yung ating nakikita dyan, ibig sabihin okay yung ating AC compressor. Then kapag i-accelerate natin, dapat umabot siya ng 20 PSI. Kapag umabot na ng 20 PSI yung ating suction, dapat mag-cut off na yung AC compressor. So kapag kaganyan, ibig pong sabihin okay yung ating AC compressor. Kapag dito lang tayo bumase sa low side. Kapag po 50 or 40 lang, medyo mayroon tayong problema sa AC compressor niyan. So ayan po, ito kasi pababa or pahigop din, ito naman po ay pabuga. So ngayon kapag ka dito naman po tayo sa high side bumase ng manifold gauge, dapat naman itong ating pointers ay pumalo yan hanggang 200, 250 kung dual yung ating chinecheck na air conditioning system. So ayan, yan po yung magandang bomba naman ng ating AC compressor. Kapag hanggang dito lang sa 100 or 150, medyo alanganin na po yung bomba ng ating AC compressor. So ayan po, yun ating kaalaman tungkol dito sa manifold gauge. Pwede tayong bumase sa low side at pwede rin tayong bumase sa high side. Ngayon naman po, kapag nag-zero yung ating suction, ibig pong sabihin ay barado yung ating expansion valve.
Kapag ito naman pong high side ang mag-zero, ibig sabihin barado yung ating filter dryer. Kapag po pumalo naman yung gauge sa 300 PSI or 350, ibig pong sabihin maaari pong hindi gumana yung ating condenser fan or mayroong problema, barado yung ating condenser. So ganun lang po basahin yung manifold gauge. So maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at panonood. Sana po itong video na to ay inyong magustuhan at inyong nakapulutan ng konting kaalaman. Again, Merry Christmas in advance sa inyong lahat. God bless at mabuhay po kayong lahat. Bye-bye!